Makita mo yung edit rin.
Hmm.
Okay lang.
Wala mo gi-edit tong bangkerohan.
After na lang, please.
Hi mga kalugit, good evening, good morning kung saan ka man sa sulok sa mundo. May ulam po kami at nagluto po kami ng native na manok mga kalugit sa Bisaya na may chiki ay kapaya, uh, papaya at uh, malunggay at sinugba na pork. O, di ba? Sarap. At tapos rice mga kalugit. Napakasarap ang ulam namin. Ay ko mo nagigop ang sabaw. Amo ning kanon nga ginayay.
Mm.
May tilawan ta ang giluto ni Iyay.
Love it.
Love na love.
Kinaga. May ara naman gud nga ano gud nga suka.
Ay, sarap.
Urong ka dun, be.
Bibi, tabihan mo na.
Sarap. Hindi tigay ang manok, day.
Baso ba?
Hindi. Ano?
Mm.
Bata pa abi.
Kaon to ang to.
Kuya, kain ka na, kuya.
Oo. Ito ba? Makita mo yung edit rin.
Hmm.
Okay lang.
Wala mo gi-edit tong bangkerohan.
After na lang, please. Gin, ano ko lang daan una ang ano.
Thank you, Lord.
Today lang naman yun.
Native nga manok. Sarap.
Ano ba? Ah, thank you.
Sarap.
Tatlo pa nakapapots pa dito. Kakarating lang namin mga kalugit pero dami pa nagpapaayos buhok.
Magsama ka. Magligo na ka.
Dali ako baso ga.
Kanina pa.
Ay, yung tubog na.
Love din, may gatuto.
Yo.
Kaya pala wala.
Sa
Wag mo dito sa kain. As in, yay. Daghan mo ang ano? Ang luya.
Mm.
Lasang native talaga naman.
Iba talaga ang
Native na manok.
Mm-mm. Here. Yep.
ang langaw.
Jogging niya bukas siya sa hapon.
Pwede. Bukas?
Hmm.
Ano?
T-shirt na.
Sama ka ba?
Saan ba yun?
Res- saan ba lock? Resort?
Hmm.
Pwede. Bukas. four P pag out niya sa school.
Hmm.
Mm-mm. Sure nga tayo.
Kapag yung kuya na rin, no?
Alas singko. Ay, alas kwatro. four thirty.
Ampo. Ito yan mo yung mga birthday.
Mm.
Layar, thirty-one ka na. <laughs> Ay, mas gulang ka gali. Ay, mas gulang ka one year.
Na? Mm.
Mm.
Hindi mas gulang siya ni Tito.
Ako.
Ikaw?
Mm-mm. One year.
Ikaw din kuya di ay. Ikaw kuya.
Mm-mm. Kaya nga, siya nga yung pasimuno. <laughs>
three seven six lumabas.
Three seven six.
Mm.
Dayo yo. Sinabi mo.
May seven pa rin.
Hmm?
May seven pa rin. Tapos andun rin yung six.
Another May six na.
Nalagwa ka bowl mo.
Okay lang love.
Rasa itong sulat mo rin.
Hmm.
Rasa itong sulat mo.
Project niya.
Filipino.
Sa Pilipino niya. Nandadya. Ito.
Ma'am Jill.
Isang school lang ba kayo dalawa?
Sa bagong teacher.
Hmm. Sa ano lang sila sa sa kunan.
Diyan sa Mark love.
Magulang ay. <coughs> Magulang ay kam.
Mata.
Hindi. Kawit ka customer.
Ano?
Kita Mark dyan.
Bakit?
Hapuyan Diyos oh.
Hmm.
Mga not charge, sports pa kag manicure.
Hmm, copy ko na siya.
Para mabayaran ng shades. Pero ako banda rin sa huli ng gabi.
Na ano daw?
Baby niya si
Kaya try namin yan hanapin kagabi.
Wala na yung buwan maganda to.
Itim pa naman nun.
Pag-deploy kasi yan.
Madje, eyeglass ang nadula, hindi relo.
Ngayon, kaluban mo kanina, ang, ang nagsabot kay mga diingon.
Ambal niya.
Kami ba, nagsabot mi kanina nga ayaw ingon kay basig papaulawan.
Hmm.
Ano sa kaya basig maulawan ta ba? Kaya ikaw bas
Ano ulaman?
Kaya.
Magyaw-yaw ba na siya no? Basta
Hmm, oo.
Nanini na kay Kuya bay. Hulbalan ka pag ingon. Luis, sa relo. Patay na na. Patay na rin.
Nag-ingon ko ginano.
Oh.
Anong bal ko?
Luis, sa relo ko.
Nagtanaw-tanaw ko sa akong kamot. Gitanggal ko ang bracelet ko. Ay, asa ang eyeglass akong relo baka. Lo.
Akala ko nga, baka chinek mo yung story, yung phone ko.
Wala tayong kita. Ginahide niya ko.
Okay na.
Baka chinek niya yung phone ko ba? Directly sa akin. Nagulat ako sa kanya.
baka man. Nakuha kita lang niya.
Kita ini ni Kuya gani ko gina.
Bagong kita ko lang talaga sa ano.
Asa mo nakita ya?
Ha? Ay, ay, what do you mean?
Tent.
Yung, ay, yung relo?
Sa kanina, kanina umaga.
Kagabi pa.
Hmm.
Sa tent, sa tent mo nakita.
Ay, kagabi pala.
Kinuha ko na lahat kagabi, yung gamit namin. Kasi alam ko na mangyayari nito eh.
Oh, pagbubag.
Tapos yung iniwan ko lang doon, yung speaker ni Mark John. Hindi naman kaya sa akin yun eh.
Sa bang upuan.
<laughs> Hindi, sa loob ng tent.
Ay, sa tent naman. Tent man siya.
Sa tent lahat. Yung relo, speaker.
Tapos na.
Ano pa lang kay inahan, nag-ingon bantay lang gid ka kung hindi mo makita. Hmm.
Dito na ako ba patay na ron.
Hmm.
Pero kung wala talaga luck,
Patay na ron. Wala, goodbye na.
Hmm. Lo.
Pati karon pagkaon ron.
Saba.
goodbye ka rin. <laughs>
Pagkaon ni ron wala na yaw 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 si ron.
Mm.
Pati ang lifeguard niya itong gabantay daw yung tanaw gina mo. Daw damo gina wala nito gini ang mga gamit ito mamahalon na no. Mga bracelet daw, wedding ring.
Mga foreigner ah.
Hmm, foreigner.
Totoo nga yung yamang dagat.
Hmm.
Doon lahat ng...
Lahat nandun sa dagat, no?
<laughs>
Bye!
Tama jud.